Raining solicit. Let's go. Let's G, let's G. Let's G. Woo, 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 woo. This vlog is sponsored by Hey! Judy's Kainan at the moment ang Team Yow.
Wow! Ayan mga kawuwut, dito tayo sa Judy's Kainan. Ito yung kinainan ko na nakaraan. Abangan nyo yung aking vlog dito.
Ay, nandito kami ngayon para sa aming charity project and isa sila sa sponsor natin, guys.
Ayan ang owner. Dito po si ma'am.
Pakita si Boss, pakita si Boss.
Ito ang ating owner. Yes, madam, ang ating owner ng Judy's Kainan.
Hello po. Ayan. So ayan guys, nakapag ano na kami, nakapalulisit na kami sa ibang mga businesses. And maraming salamat sa lahat ng sumuporta sa project namin na to. And at the moment, nandito kami sa Gotomi para kumain muna, syempre. Dahil malakas ang ulan. So yan guys, dinner time kami dito sa Gotomi. Ang kasama natin si Marshall, si Wuwut Wuwut, and si Papa Kier Vlog. So, dito lang to guys sa Talisay, Tiaong, Quezon. Ayan yan si Tita. Ito masarap na goto dito guys. Pakita natin.
Kaya dayo na kayo dito, dayo na kayo dito mga kaplaka.
Ano par?
Dayo na kayo dito, napaka-solid. Tikman yung masarap na goto dito. Kahit maulan, tuloy ang pangarap para sa mga kabataan natin.
So, yan guys, hindi na ako nagsabi niyan ha. Si Papa Kier at si Wuwut na nagsabi niyan, mga men. Papa Kier, dahan yan.
Huwag kang maingay.
Oo, si Papa Kier.
Huwag kang magulo.
Kailan kanin na ni Papa Kier, Papar?
Dalawa. Dalawa pa lang.
Naku, hay, ayan, nagagalit na. Sabi, huwag mong pakainin masyado ng taba. Ay, ikaw, Wuwut, ano sasabihin, masasabi mo?
Don't talk to me.
Ah, tangina mga high blood ng mga tao dito.
Busy ako.
Ah, putang ina.
Mamaya.
Don't talk to me.
Guys, pasensya na, hindi ako makapag-vlog. Mga galit yung mga kasama ko. Mga high blood na.
Huwag kang magulo.
Oh?
Nakain eh.
So, yan.
Don't talk to me. Nandito ako sa Gotomi.
Yun. So, yan. Basta try nyo na lang dito. Na high blood na sila, oh.
Ayoko ng kanin.
Yaya, putang ina. Ayaw kumain ni Papa Kier.
Ayoko, ayoko. Diet na.
May second J ba tayo dito?
<laughs> Diwata.
<laughs>
Sarap ang goto.
Okay.
Goto mi, kain na po kayo dito.
Alright. Dito lang yan sa Barangay Talisay, Tiaong, Quezon, bago dumating ng sambat ng Paisa. Ganda ng mga waitress natin dito, mababait sila guys.
Yo, yo, yo.
Ay, bablog yan eh, huwag!
What's up, what's up? Magandang gabi, guys.
Para nila. Ang owner nga pala si Boss Paul, ang may-ari ng Paul Garage.
Okay, okay. So, yan. Paul Moto Garage na Lusacan tayo ngayon.
At si GB Pahubo!
Yun! Shout out, par! Shout out, par!
Shoutout nga pala kay GB Pahubo!
Hey! Ikaw, par, shout out.
Shoutout kay Hakuni Pahubo!
<laughs> Ayan.
Ano boss yung nabanggit ko sa'yo nung tayo na ganito? Hindi, okay lang.
Sige lang, boss.
Malaking tulong na yun. Malaking picture tayo.
Okay. Sa ramen house naman kami mga kageng-geng dito sa sentro sa Lusacan, mga men.
Bibigyan ko balikan niyo bukas. Boss Jeff.
Picture na tayo ngayon.
Ano ba tayo?
Bossing! Magandang buhay!
Sa bukal to.
Brew Republic at the moment, mga men, dito to sa Lusacan. And as of, ano oras na ga?
Project po ng mga vloggers ng buong tao.
Ano oras na?
Mag-6 na.
As of 6:30, Brew Republic na Lusacan naman tayo, guys.
Sa mga masasarap na gawa ng kape.
Yun.
At mga ice coffee. Bali, sunod ko QCRB, papasukan ka na namin. At magkakamot ako ng puwet.
Yo, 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 yo.
At yan mga kabubot, andito tayo ngayon sa Barek. At ating po pupuntahan. At bigyan po ng solicitation paper.
So yun, dito tayo sa isa nating major sponsor, dito tayo sa Barek ngayong gabi. And pupunta din tayo sa Shooters.
Yung ballpen, hindi mo na naibalik.
Shooters ang next. May taga-bisyo pa.
Diwata nga eh.
So yun guys, nasa Bantayan naman kami. Ito na, feeling ko ito na yung last na pupuntahan namin. Ah, ewan ko lang, di ko sure. Pero nasa Dimsum Panda kami ngayon. Let's go.
Bigyan na lang po.
Yan. Thank you po.
Thank you, thank you po.
Thank you po.
Yo, what's up? Hello. Manunulisit kami <laughs> din eh. Para doon sa aming charity project, may pa-feeding kami sa mga sulok-sulok ng Tiaong.
Palipat-lipat.
Saan shop mo, te? Ano na?
Palipat-lipat din ng ano, kumbaga mga tinutulungan ng
Na? Oo. Naglilikom lang muna namin si budget. Tapos pupunta namin yung mga liblib na lugar natin dito sa Tiaong. Saan shop mo, te?
Sa bahay lang din. Malapit kila Vince.
Ah, anong business?
Nail Studio.
Nail Studio. Oh My Nails by Maika.
Sa inyo.
Ah.
Ayun, alam natin.
Kila Boss Monchit yan, kila Boss Monchit.
Sige po, lalapit po kami. Kasi po meron po kaming activity charity works po namin ng vlogger po ng Tiaong.
Nails din, nails din. Oh My Nails by Maika. Poblasyon.
Feeding program po yung aming napili sa Barangay Bukal.
Ah, nagtatouching eh. Monchit, par.
Natutok na nga kanina pa.
<laughs> Kita kayo lumabas doon sa bilog, gano'n.
Siya na lang, ako advisor.
<laughs> Ang bait. So ayan guys, nandito naman kami sa Cali Vibes ngayon. And mukhang ito na ang last, last na business na pupunta namin so far sa ngayon. At nakita natin mga tropa dito sa Cali Vibes. Sige par, kain muna kayo. Ano ga? May...
Wala daw. Babalikan ko.
Okay.
Pero kunin na lang din natin. Picture na ako. I-cut mo na muna.
Okay, sige. Ay. So ayan guys, nandito na kami and tapos na kami sa aming mission.
Yan, nagpapasalamat kami sa mga napuntahan po namin mga sponsor. Sa mga sumuporta ng aming grupo. Sa grupo po ng Team Yow. Eh siyempre, nagpapasalamat din tayo sa advisor. Yan.
Yun. Kung hindi dahil sa advisor namin guys, hindi matutuloy ito.
Yan, nandito po yan kami mga officer. Basta abangan niyo po kami sa July 28. Tuloy yan kahit anong mangyari.
Anong meron, sandali, anong meron ng July 28?
Feeding program po sa Barangay Bukal, Tiaong, Quezon. Abangan niyo po kami doon.
Siyempre, inuuna namin shout out po diyan sa SK po ng Barangay Bukal, Tiaong, Quezon. At lalo-lalo na po sa butihing kapitan ng Bukal ng Tiaong, Quezon, si Kapitan Nonong Amante. Yan, nakaharap na po natin siya. Nagsalita po ang Team Yow, ang mga vlogger po ng Tiaong, Quezon. Gagawin po namin yan.
So yan guys, sa madaling sabi, merong project ang community vloggers ng Tiaong Quezon. So meron ng isang community ang mga vlogger dito sa atin sa Tiaong. And ang pinakaunang project ng community na to ay ang feeding program. So abangan nyo yan guys. So kahit malakas ang ulan, eh, kitang-kita nyo naman, diniskartehan ng Team Yow.
Yan po, naulan. Abangan nyo yung ano, mga bangko dito sa mga pawn shop, papasukin namin yan.
<laughs> Yeah. Sige, sige.
Laban lang.
Okay, sige guys.
Chichicha muna kami.
Salamat sa lahat.